Hi guys! Good afternoon pa rin kasi 5 o'clock pa lang naman. And for today's vlog, meron tayong inihaw na fish dito. Nakudisan na na po kasi dyan ako tatay kinudisan na. And then meron tayo dito malunggay na parang nilagyan lang siya ng sabaw. Ginisa tapos nilagyan ng sabaw. Ayan, kain tayo ng gulay. Dapat lagi tayo nagugulay araw-araw. Where is it? Kulit ni Ella. So, actually, ito kanina pa to. Dapat lunch ko, kaya lang nag-decide kami na magpansit kanina doon sa, anong tawag nito, Bix Pansiteria. Diyan sa taas lang ng ano, malapit lang kasi dito sa Cruz Village. Dito lang siya sa Cagay. Meron tayong sausawan dito na sili. Sili. Toyo. Yan. Wala akong sibolyat ngayon. Kaya nagsibolyat na ako kanina. Dapat wag ba masobrahan natin. <laughs>
I like a penguin.
Yeah. Ay, wala nang fish eye, anak. Fish. I did not eat it. Si Ayla kasi gusto niya sa parte ng ano, ng fish, yung mata, buntot. Ewan ko, ba't ganun weird siya. Nag-early dinner na tayo kasi nahihilo na ako. Ang dami ko nilabhan. Parang apat na laundry basket yun.
Mommy, someone like this.
Kain tayo malunggay. Pampahaba ng buhay. Actually, itong bunso ko, si Ila, sobrang hilig niyan sa malunggay. Kahit ganyan lang, igisa mo lang. Tapos, lagyan mo ng sabaw. Sarap na sarap na siya. Yan ang breakfast niya madalas. Kasi yung lola niya, halos araw-araw magmalunggay ba? Kalat na ako dito.
The pants go. The pants. Pants, Mama.
Ang hirap mag-vlog talaga kapag kasama mo si Ayla. Magulo siya. Sobra. <clears throat> Tapos pagpapagalitan mo ba si Ayla pag ano, akala mo, kwan, sobrang kawawa. Grabe. Mas lalo akong tataba dito sa Pilipinas. Kasi naman, ang sarap kumain. Pero mag-walking ako sa grandstand every morning. Kasi, okay na sa akin yung ganitong taba. Ayoko na madagdagan. Kasi sa lakas ko kumain, malamang sa malamang madadagdagan to. Yan, ang sarap ng inihaw. Alam mo yung lasang-lasa mo yung charcoal talaga. Yung aroma niya. Diba? Grabe, ang sarap. Solve na solve ka. Pag ganito ulam mo talaga. Yun lang kasi. Matinik. Hindi ko kinakain yung ano, may kaliskis. Actually, na-foil naman to. Ayoko lang talaga. Ano ko? Ano na? Belly. Kain na lahat. Maski yung balat. Buti naalala ko to.
Magno-noodles lang kami dapat ni Ailey. Kasi si Zoe, kumakain na sa baba. Nagluto siya ng noodles niya. Tapos naalala ko to, itinabi pala ng stepfather ko para ulamin. Ulamin ko. Liver. Ayun o, liver ng tawag niya, bangus. Mahilig ako sa laman loob ng isda. Basta yung hindi amoy putik ka or lasang putik. Lalo na pag ano, malaga, ganyan. Naku, gustong gusto ko. Masarap to kasi hindi malansa. Ayan o, ang daming nilagay ng stepfather ko na ano, luya, tsaka bawang. Pantanggal ng lansa. Wait lang, anak ko. Papasubo si Ayla. Come here. No, don't eat the skin. Ito na yung dinner namin. Early dinner namin ni Ayla. Ang hirap. Buti na lang, hindi malansa laman loob. Oh, ang laki nung luya na nanguya ko. Oops, may tinik pa. Mukha akong tissue. So, ayun lang guys. Hanggang dito na muna tayo kasi medyo messy yung pagkain. Itutuloy ko na lang, papakainin ko na rin si Ayla. God bless everyone! Ingat po!